Lumaki ako sa isang baryong napapaligiran ng mga niyog, tahimik, malayo sa bayan at sa gabi, tanging mga kuliglig at huni ng mga paniki lang ang maririnig. Pero kahit ganon, may mga gabi talaga na hindi ko mapigilang matakot. Lalo na kapag sumisipol na ang hangin at tila may aninong gumagalaw sa mga puno ng niyog. Ang sabi ng mga matatanda, may aswang daw na naninirahan sa amin. Hindi raw siya basta halimaw na lumilipad, isa siyang dating babae, niloko ng asawa, kaya't isinumpa ang sarili sa dilim. Hindi ko naman pinaniniwalaan yon dati. Hanggang sa gabi ng pista ng baryo. Pagkatapos ng kasiyahan, naglakad ako pauwi. Madilim na, halos 11:00 na ng gabi. Dala ko lang ay flashlight na mahina na ang ilaw. Dumaan ako sa gitna ng kanyogan tulad ng dati. Tahimik. Pero ilang metro pa lang, napansin kong parang may gumagalaw sa itaas ng mga puno. Inangat ko ang ilaw. Sa una, parang pusa lang. Pero nang tumama ang liwanag, may mata. Dalawa, kumikislap na parang mata ng tao pero pula. At doon ko narinig ang tunog, isang mahinang paglagitik, parang butong ngunguya. Nanigas ako. Biglang bumagsak mula sa itaas ang isang nilalang, babaeng payat, mahaba ang buhok, nakalawit ang dila, at ang mga kukoy tila patalim. Napaatras ako, muntik madapa. Sa sobrang takot, binato ko ng flashlight ang mukha niya at tumakbo. Pero kahit mabilis ako, mas mabilis siya. Rinig ko ang mga pakpak niya na parang galamay na naglaladkad sa lupa. Hanggang sa naramdaman kong dumapo siya sa likod ko. Ang hangin, malamig, amoy dugo at bulok na laman. Sigaw ako ng sigaw hanggang sa marinig kong may kalansing ng mga kampana mula sa baryo, ang simbahan. Bigla siyang umatras. Narinig ko siyang umalulong, parang aso na nasusunog, at sa isang iglap ay lumipad siya palayo, papunta sa madilim na bahagi ng gubat. Pagdating ko sa bahay, basang-basa ako ng pawis. Si Lola, nag-aantay sa may pintuan. "Yan ka na naman," sabi niya. "Sinabi ko na sa'yo, huwag ka nang dadaan sa kanyogan kapag gabi." Hindi na ako sumagot. Pero bago ako pumasok, napatingin ako sa labas, sa dulo ng mga niyog. May nakita akong pulang ilaw, nakatingin pa rin sa direksyon ko. At dahan-dahang umiti.